Hi guys! Andito ako ngayon sa beach ng Norway. Pupunta kami ngayon doon. Samahan niyo ako. Hi guys! Andito na ako sa sa beach. Nagpe-prepare na kami ng ano, ng lulutuin namin. Magi-grill kami ng ano, hotdog. Tingnan niyo guys yung ano, yung lugar. Ang daming naliligo, ano? Ang daming sexy. <laughs> Ito guys, oh. Tingnan niyo, oh. Oh, di ba? Hello, Lester.
Hello!
Hello, Tadeus! Isa ito sa mga pinupuntahan ng mga tao sa Norway. Malapit lang, lalakarin lang. Tapos, kanina habang naglalakad, namumulot ako ng basura. <laughs> Ayan, oh. Nakarami na ako, dalawang plastic na. <laughs> Ito nga pala yung mga pinabili ni Lester sa grocery. Ayan, chips. Ayan, hotdog. <laughs> Ayan, tinapay para sa hotdog. Korean barbecue na hotdog. Ayan. Ano to?
Yan yung hotdog dito sa Norway. Pero mas masarap pa rin yung hotdog sa Pilipinas, syempre.
Hotdog chorizo.
Yan yung chorizo. Para, yung chorizo, longganisa yon. Tapos yan yung is, oh.
Ano to?
Yan yung isang klase ng hotdog dito sa Norway na ipapalaman doon. Yan yung, yan.
Papalaman. Oh, papalaman dito sa lum, ano?
Lumpe.
Lumpia. <laughs> Lumpe.
Lumpe. Yan, yan yung Norwegian style.
Ah, lumpe. Kala ko lumpia.
Hindi.
<laughs>
Oh. Yan.
Garlic.
Dip lang yan. Dip sa chips.
Ito pa, ano ba to?
Yan yun. Yan yung ihahalo doon.
Ihahalo sa, ano,
Doon sa garlic dip. Yan. Yan din yung isang klase ng hotdog buns.
tinapay. Ito nga pala yung nabili namin pang grill. Dito namin i-grill yung mga hotdog.
Pwede din dyan yung mga meat, hindi lang hotdog. So yan yung ano, yan yung pinaka-easy dito sa Norway na pang-grill.
Yan, oh. Nabili namin na ready, ano na siya.
Ah, ready na siya.
Pag nawala na yung, yung pwede na siyang i-grill.
Yung apoy. Oh, pwedeng, pwede mo nang ilagay yung mga hotdog, yung mga meat pag nawala na yung mga apoy.
Nag-umpisa na ako mag-ihaw. Ayan, no. Tingnan nyo. Timplahin ko na yung pang-dip ng ano, ng chips.
Di
Yan yung garlic saka yung letrome.
mm. Masarap yan, guys.
Lagay mo na lahat. Tapos, ayun na, mix mo lang siya ng ano, dahan-dahan lang. Sarap yan. Pa- First time ni Sonyang tikman yan. First time yan, kaya kailangan niya matikman yan kasi masarap talaga yan. Ito yung chips na ididip namin doon. Yan. Si Tadeus nagpe-play na sa sun. Hello guys!
Ayaw pa maligo.
Hello!
Kain na tayo guys. Ito yung lumpe, oh, parang lumpia. <laughs>
Masarap yan guys, promise.
Ito yung hotdog. Tapos ito yung ano, ano? Fried,
Yan yung, yung fried na onion.
fried onion. Lalagay ko sa, sa gitna yan. Tapos ketchup.
Hmm.
Ayan.
Yan. Tapos parang ibibilot mo lang yan.
Ibilot.
O, ganyan. Ganyan lang, ganyan. Tapos kakainin mo na siya. Ganyan. Kain tayo!
Kain tayo! <laughs> Sarap! <laughs>
Sarap ba?
Ang sarap.
Ha?
Mm.
Ayan. Ganyan lang yun.
Masarap yung ano, yung lasa ng
Nang alin?
gar, gar, ano?
Yung onion, fried onion.
Onion.
Mag-uwi ka niyan sa Pilipinas. Ayan. As, masasabi mo?
Yummy. <laughs>
Kain tayo guys.
Kain tayo. Tikman, tikman ko naman to ito. Ano lasa? Sarap. <laughs>
Sarap ba?
Mm.
Eto guys, yan yung hotdog, hotdog buns, tsaka yung chorizo. Uh, wala siyang mayonnaise dito, hindi uso dito sa Norway yon. So ketchup lang talaga, mga bata rito matatanda, ketchup lang ang nilalagay sa hotdog buns at sa hotdog. Yan siya, oh, sarap yan. So may garlic, eh may ano yan, onion, fried onion. Masarap siya. Kain tayo. Mm.
Kaya, ito yung hotdog buns.
Oh, ito mo na.
Yan. Ito yung chorizo hotdog. Ito yung fried onion. Ito.
Ketchup.
Ketchup.
Tumatay ka ba?
Yummy! Mmm. Sarap. Mukbang tayo na ano, hotdog. Yan. Iced coffee. Mmm. Takaw na. <laughs> Chips. Konting information lang, dito nga pala sa Norway, nine months ang taglamig tapos three months ang summer. Kaya ang gustong-gusto nila yung nagbababad sa ano, sa init ng araw para maging tan sila. Sa tayo mga Pilipino, magbabad lang tayo sa ano, sa araw. Iitim na tayo, sila namumula lang yung mga balat nila. Dito nga pala ano, yung tawag ng beach na to, Sjøbygdøy. Mababait yung mga Norwegian. Nakakahiya man. Binigay nila sa akin yung ano, yung mga empty bottles nila. <laughs> Naka, naka ano nga ako, naka dami ako ng ano eh, ng mga bote. <laughs> Sana nagustuhan yung aking video, yung pag-grill ko, tapos mukbang ng hotdog. See you sa next aking video. See you guys. Salamat.